Perwisyo ang dala sa mga commuter ng aberya sa power supply ng L R T Line two. Dahil kasi rito ay di agad nakabiyahe ang mga tren. Nagbabalik si Dave Abuel.
Maagang naperwisyo ang mga commuter sa L R T Line two kaninang umaga. Biglang nag-abiso ang tren na maantala ang pagsisimula ng kanilang operasyon. Nagkaroon daw kasi ng problema sa power supply. Pansamantalang hindi nagpapasok ng mga pasahero. Kaya ang ending, hindi agad nakasakay ang marami gaya na lang dito sa Recto Station. Kabilang sa naperwisyo si Amber Santos. Bababa dapat siya sa Katipunan Station pero dahil sa aberya ay siguradong late na siya. Nagpasya siyang mag-jeep na lang.
Kanina po nagawa ko magantay pero ngayon po hindi na po ata. Hindi ko na ma opo, kailangan na po talagang umalis.
Kabado ring di makaaabot sa duty ang nursing intern na si Sharin. Maaga pa naman daw siyang gumising kanina pero hindi daw niya agad nakita ang advisory.
Kung may panawagan man po sa management, yun nga po yung mas ano, maaga po or prior na advisory po. Kasi ang dami din pong mga ano eh, pasahero po eh.
Alas siyete na ng umaga nang maayos ang problema sa power supply. Muli na rin pinapasok sa istasyon at pinasakay ng tren ang mga commuter. Sa isang statement, sinabi naman ni L R T A Administrator Hernando Cabrera na isang isinaayos na transformer ang nagkaproblema. Dati raw nasira sa sunog ang nasabing transformer taong twenty nineteen. Naayos na ito noong nakaraang linggo pero muling nagkaproblema kagabi. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.